So ayan mga idol, magandang hapon sa inyong lahat. Yan, hindi tayo nakalabas ngayon dahil wala pa tayo sa oras. So, meron akong share sa inyo, meron akong share kung gumawa ng paniksay. <laughs> Yan, mukhang nakakuha na ako sa na na-amaze ako sa mga naniniksay. Ang gagaling. Shoutout sa inyong lahat mga tropa. Shoutout sa inyong lahat. Ang gagaling, halos uh, shooter. Shooter yung mga yun. Alam nila kung saan nila bibirahin para kahit papaano eh hindi na hindi nila masablayan. Ang gagaling. Gagaling ang shoutout sa inyong lahat mga tropa. Yan akong i-share kasi pero hindi hindi ito kwan, hindi ito yung nalagyan ng hangin, kundi manual to. <laughs> Manual. At less gastos pa. So, sabay, gumastos ako ng uh, gastos natin yung ito, syempre yung tansi. Kailangan nating bumili, eh, malaglag pa. <laughs> Kailangan nating bumili ng tansi na ito, may nabili ako one hundred fifty meters. Yan, braided siya. Uh, zero point two zero. So nasa sixteen point six kilogram um, uh, maximum weight niya. Siguro yun yung kaya ko nun. So, ito meron pa ako rito monofil, monofilament. Kaya lang, sa tingin ko sa mga nakikita ko parang walang gumagamit ito pagka mga tiksay ang, ang ginagamit. Oo nga, baka magbuhol-buhol nga naman. Pero bihira ko makakita. Yan mga idol. Saka, ito. Itong pin na to, yan. Lahat yan. Yan, salamat sa mga nagpapakita ng mga ganitong pin. Yan, di ba? Kahit pa paano eh, meron kami nakukuha idea. Yan. Ito idol, gusto kong i-share sa inyo. Nga ito, i-set up natin. Yan, gumawa ako ng bat. Bat. O, di ba? Naglagay na ako ng mga kwan dyan para hindi magbukan, magbiyak. Kasi habang ginagawa ko to, ang daming mga crack-crack niya. Pero mga kwantong kahoy na to, kahit pa paano, hindi naman tayo sasablay niyan. Ayan, lagyan ko na rin ng parang pangtirador. Hmm. Yan, idol. So, isa-set up natin. Set up natin. Ang kwan lang to. Anik sa iba. Oh. Para kahit pa paano eh. Kaya-kaya natin kwan. Pero hindi tayo shooter kasi. <laughs> Hindi tayo shooter. Kaya pag-aaralan pa natin kung paano yung impact nito. Kung paano yung takbo ng dart pin natin.
O, di ba? Yan, set up natin. Standby lang, standby. So, yan. At humahaba, haba nito mula dito sa dulo. Yan. Nasa twenty-six. Nakita nyo ba? Pero mamaya natin i-final yun. Kasi kailangan natin makuha yun. Yung, yung pagbinat niya. Siguro kung twenty-six. Kung twenty-six, ay hindi naman. Pero parang buminat ka na rin ng tirador niyan. Oh. Parang buminat ka na rin ng tirador pagka hinataw mo siya. Okay, idol. Suporta lang tayo. Lalagyan na natin siya ng, kakabit natin yung mga accessories niya. Yan, tignan natin kung ano magiging itsura. Okay, stand by, stand by. Yan. Shout out kay Ma'am Freya. Shout out kay Ma'am Freya, Ma'am Milet, uh, Idol Yanlan, yan, Idol Jen, Idol Yancy, Ma'am Ophelia, Ma'am Ness. Nakakamiss lang. <laughs> Nakakamiss lang. Pero okay lang yan. Nanay Paz. Yan. Ay, di na tayo pumasok. Bihira na ako makapasok. Lalo kay Ma'am Milet, natatawa na lang siguro yun pagka nakikita niya yung <laughs> channel ko doon na nagko-comment. Natatawa na lang siguro Mami Milet doon. Pero, okay na yun. Oh, di ba idol, oh. Oh. Okay, one zero na. Nakabit na tayo. So, pag ito nilagay mo, yan. Mm, para ka na rin nag-loaded yan. O, di ba? Bang, bang, bang. <laughs> Ayan, lagay natin trigger. Lagay natin. Sana hindi siya magkwanto. Yan. Ganyan. Oops siya. Oops siya. Oh. O, di ba? Yan. Kuha natin yan para kahit paano. Lagyan natin ng lock. Yan. Ayan mga idol, tayo lang. Yan. Uy. Yata tumapat. Naku, tumapat ka naman. Yan. Yan. Hmm. Sa.
Yan. Okay. Ayan na, idol. Ayan na. Oh. Mga ganyan yan. So, ayan. Ayan. Pagka ito hindi mo siya ah, pinindot, o kaya hindi mo siya kinalabit, hindi papasok. Pero pag kinalabit mo na, pasok yan. Kahit na anong hila mo na dyan, hindi na babaklas yan. O, di ba? Maliban na lang kung hilahin mo o kalabitin natin. Kalabitin natin. O, di ba? O. O, pero pagka hindi mo siya kinakalabit, wala. Walang baklasan yan na ito. Hindi babaklas yan. Okay. Okay. Ano yan? Ayan. Yun. Yan. Natin to. Natin to. Sana hindi to mag... Sana hindi to sumablay. <laughs> Kasi kung sumablay ito, wala na. Bulag na tayo. <laughs> Yan. Ito. Talian natin ang mabuti. Para hindi tayo madisgrasya. Yan. Yan. Yun.
Naginaw ka dito
Kalimutan natin yan. Para maganda-ganda. Yan. Siguraduhin nyo muna pala, idol. Baka kwan. Rubber tube itong gamit ko, Lodi. Rubber tube.
Naginaw ka
Ayan o. Mga ganyan yan. Hmm. Oh, grabe. Grabe yung pack niya. Nakakatakot gamitin. <laughs> Yan. Ganyan. Yan. Kaya natin ng mabuti. Para hindi siya kumalas.
Sabong ka lang dyan.
Yan. Oh, di ba? Yan lang. Mahaba-haba yung tali. Ano maayos. Hmm. Yan lang sa pinaka-safety-safety natin. Mahirap na, idol. Di ba? Mahirap na mabaljak. <laughs> Hmm. Yan. Sana hindi sumablay, idol. Yan, sa mga nanonood pala, uh, ingat-ingat ha mga idol, ingat-ingat bago gumaya sa mga ginagawa ng iba. Siyempre, tignan nyo muna yung, yung safety nyo, yung safety. Diba? Madaling gumaya, pero yung safety, kailangan unahin. Madaling gumaya ng mga ginagawa ng ibang mga mga kapwa natin. Mga mga idol, madaling gumaya. Sa paalala sa lahat, yung safety first muna natin lahat.
Yan. Yan. Talian natin ng talian. Hindi tayo sablayin ng kwan. Baka mamaya biglang kumalas. Wala na. Tatamaan ang mata natin dito. Oh, ano mo? Oh, safety first, guys. Hmm. Yan. Okay. Oh. Okay na. Ano ba, idol? Oh, tinan mo. Hindi maganda yung pagkakatali yata. Basta hindi siya sumablay. Oh. Hmm. Uh. Oh. Oh. Diba? Lalo hindi tumalsik to. Ito nakakatakot lang dito mga adi. Ito. Pag yun kumalas, pag ito kumalas, mata natin ang tatamaan. Kaya sinasabi ko, safety first. Okay? Yan. Yan. Okay. Yan. Pwede pa. Yan. Set natin yung ito. So, maliit pa lang yung nilagay kong braided. Maliit pa lang. Pang, pang try lang ba? Yan. Try natin. Para hindi tayo grasya. So, temporary tali muna. Kahit pa paano. Yan. Ay, makulimlim na naman, Lodi. Oh. Makulimlim na naman. Oh. Yan. Ayan. Ito, safety, safety muna. Safety, safety. Ito na. Subukan na natin, Lodi. Subukan na natin ang ating ginawang paniksay. Sana hindi ito magkwan, kumalas. Mga idol, paalala mga idol ha. Huwag gagaya ng hindi ka sigurado. So, yan. So, dumaan dito sa harapan ng tali. Yan. Yan yung tali niya. Ito, sa labas muna yan. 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 Okay. Alright, alright. Saan di siya sumablay? Diba, idol, ganyan yan, no? Oop. Oop. Oh, tatama na yan. Oh. Yan, idol. Oh. Oh.
Pinapakain ko na, bakit?
Ang problema ko, ito. Yan. Oh. Okay ba, Lodi? Oh. Diba? Kaya lang ito, sobra. So, dapat ganyan. Yan dapat siya. Yan. Pag-aaralan natin ngayon, Lodi, kung paano natin siya ibabato. O kung paano siya tatama. Anong nag-aalangan ako? <laughs> Yan. Yan. Oh. Oh. Ano, subukan natin. Subukan ba natin o pati ako natatakot? Oh. Oh. Ano ba? Oh, di ba? Ganyan, ganyan. Yan. Yan, mga idol. Ayan natin. Paano siya bibira? Tignan natin kung saan tatama. Um, sample naman natin, sample. Oh, sabit. So yun ang pag-aaralan natin kung saan sasabit. Okay, ayos. Ayos siya. May sinabitan ng konti. Sinabitan ng konti, idol. Kung paano yung rotation ng ng pin sa rubber para hindi siya masabitan. Yan. Okay. Ayos. Pero nag-aalangan ako. <laughs> Yan. Okay, one. Yun pala yun. Yan, sundan na natin. Two. Dapat sa ilalim siya. So, bala, tansi, paniksay, at ito. Yan. Oh, oh. Yan. Napindot ko. <laughs> Pindot ko yung trigger kaya kun. Oh, yan. Okay. Okay. Okay, Lodi. Uy! Sapul! Sapul ang dalag. <laughs> Sapul! Oh. Yeah. Uh, oops, sumabit. Sumabit. Sumabit ang dalag. <laughs> Oh, ang laki. Ang laking plywood. <laughs> Ang laking plywood. Oh. Alright. Pwede. Pwede, pwede, idol. Ah, di ba? Pwede, pwede. Oh. Ang butas nyo. Oh. Diba? Ano kanyan?
Pwede, pwede. Ha? Ayos na ayos pa lang itong tiksay natin ah. Panalo panalo ah. Yan. Hey, idol. Yan. Share lang natin. At may nagawa na naman tayo ngayong araw. Ha? Ganun. Yan. Okay. Okay, so alright. Oh. Hmm. Number two. Target. Uy! Sapul na naman ang bangus. Oh, oh. Naman ang bangus. Ang bangus sa plywood. Oh, walang kawala. Walang kawala. Yan. <laughs> Ay. Oh, mm. Oh. Walang kawala. Walang kawala ang bangus na plywood. Ha? Yan. So, yan mga idol. Di ba? Naayos natin. Nagawa natin ng maayos. Di ba? O, ulitin ko sa mga gustong gumawa. Siyempre, safety first muna mga lodi. Hi. Yan, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy na suporta sa ating channel. Uh, Jacad Unlimited Vlog. Yan. Sa lahat ng nagpa-follow sa ating Facebook page. Yan, syempre Jacad Unlimited Vlog pa rin. Maraming maraming salamat. Ingat, ingat. God bless.